Pisa mga kabakyard, oh. Ayan, oh. Pinainom, pinainom siya ng tubig na may asukal. Ayan, oh. Pinainom ko siya. Nakainom na siya. Ayan, nakaipot na siya. Tapos, ang pinapakain ko sa kanya, itong itlog na puti. Ayan, oh. Binigyan ko ng mga itlog na puti. Ayan, oh. Ayan. Kumakain na siya. Itlog na puti. Ayan, oh. Kain siya, oh. Para lumakas sila. Ito ang una kong pinapakain sa kanila mga kabakyard. Sa mga bagong pisa. Ayan, kain siya. Oh. Ang dali. Hmm. Kain. Ngayon, isasama ko siya doon sa mga kasamahan niya. Mga bagong pisa din. Para doon siya matulog. Pero wala silang ilaw kasi mga ano sila pira. Mga anim na piraso sila doon. Inilagay ko lang sa karton sila. Um, pinakahit lang nila yung kanilang mga katawan kasi maliit lang naman ang karton na pinaglalagyan ko sa kanila. Ayan. Ganito ang ginagawa ko mga kabakyard sa mga bagong pisa ko. Ayan. Nakakain na yan siya. Dami nang nakain nito. Hmm. Dali. Ay. Hmm. Kain. Yan, unti na lang natira, oh. Wala. Okay na. Nakakain na siya. Bukas naman uli, pakainon ko to uli ng itlog sa umaga. Tapos, yun, feeds na na papakain natin sa kanya. Hmm. Gusto na ng init, oh. Nanlamig na siya, eh. Nalamig na eh. Kaya gusto niya doon. Isama ko na. Put up, put up, put up.